At yan, nagtanim naman po si Probinsyano Halamanero ng panglaing. Tatlong puno lang po, pero ang bilis po niyang sumibol ay maganda po at may bulaklak. Ngayon lang po ako nakakita dito ng bumubulaklak ang anong tawag po dito?
Taro.
Taro. Taro po. Ayan, taro. Ayan, maganda po at may bulaklak.
Ang ganda ng katawan.
Maganda.
Sabi mo katawan, ang ganda na.
Ayan, maganda.
Tigre, tigre. Tiger, tiger.
Ayan, tiger.
Tiger ang katawan.
Yan.
Mula sa Mindanao.
Yan, mula daw sa Mindanao mga katantan.
Ito po mga katantan ay galing po ito sa aking kumpare na nagmula sila sa Mindanao, nagpunta sila Mindanao, ay ako'y nadala ng binhi.
Yan.
Ano ho? Ayan, ang akin hong ginawa, ay akin hong pinadami. Ano ho? At yan, pwede po ho natin maging business ito kung padadamihin natin. Ang malalala yung tatamnan, oh.
So, masarap po ilaing.
Ayan. May tigre. Tigre po ang balat, oh. Napakaluwan hong talupan. Pag inumpisahan nyo din eh, tinalupan ganun eh. Pag tinalupan ho dito, dire-diretso ito. Dire-diretso, oh, kita niyo.
Yan.
Ang iba hindi. Ang iba napuputol. Ito dire-diretso, oh. Yan. Ang dahon, ang balat. Ang alwan talupan niya.
Ayos, mga probinsyanong halamanero, napakaayos po yung mga tanim ng ating kasamahan.
<laughs>
Ayan. At, ayan, kuya, ano pong masasabi niyo?
Ayan, natutuwa naman ako at nagpunta kayo dito sa aking taniman. Ayan, ina-appreciate ko. Dahil siyempre, kaya kayo pumunta ay natutuwa kayo at binigyan nyo ng pansin ang aking mga tanim.
Ayan, marami.
Bilang ako isang halamanero, farmer, ano po, si Probinsyano Halamanero yan. Gaya nga po sabi ko, na-appreciate ko po ang kanilang pagkapunta dito sa aking taniman. Ano ho, yan, maraming po salamat.
Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat at nandito po tayo sa farm ni Probinsyano Halamanero at maraming salamat po sa mga sumusuporta. Sumusuporta ko sa <laughs> aming page. At yan, nagpapasalamat po ako at naibalik po ang aming page. Ngayon, napapasyal po tayo dito sa farm po ni Probinsyano Halamanero at ibabaak po itong upo at ipapakita ko po sa inyo na upo po sadya ito. Pero sadya po itong bilog. Yan. Tanim po ito ni Probinsyano Halamanero. Yan, kuya, ano po yung page niyo? Yan, at ating ano po sa mga ating followers.
Pwede. Ayan po na mga katantan, ano po. Ito po si Probinsyano Halamanero. At pumasyal po sila sa aking taniman, sa aking farm, ano po. Para po manguha ng gulay, ano, yan. At ating po pinanguha. Ayan, pakisuporta na po ang Tantan Gaming at Probinsyano Halamanero. At salamat sa inyong suporta, salamat sa tumatangkilik sa aming mga upload na video. Ano po, ayan, magandang hapon po.
At babaakin na po ni Probinsyano Halamanero itong bilog na upo. Yan.
Ayan, pakita laman.
Yan, tigas lang. Maganda po ang tanim niya kasi bilog po ang style. Yung upo pong iba, mahaba. Ito po, pabilog. Yan. Yan, ang upo. Upo po sadya ito. Ang maganda po, pabilog po siya. Kaya kakaibang prutas po dito sa tanim po ni Probinsyano Halamanero. At ari po ang kanyang tanim na okra. Yeah, ang hahaba oh. Yan, mahahaba po ang kanyang tanim, mga katantan. Magaling po talaga magtanim si Probinsyano Halamanero dahil ang gaganda po ng kanyang mga tanim. At ito naman po ang kanyang hindi pa po ako nakakatikim nito.
Sigarilyas.
Ayan, sigarilyas. At talong. Tabang sili. Ayan.
At yan, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at paki-follow na rin po ng kanyang page, Halamanero, ano, Probinsyano Halamanero. At ang aming page po ay paki-like na rin po sa mga hindi pa po nagla-like. Kaya maraming salamat po mga katantan. Diyan! Sayang, nahulog. Kukunin ni Probinsyano Halamanero yan. Ay, Diyos ko. Yep. Ang dami, oh. Ay. Saan ho kayo nakakita ng mahaba't malaki?
Magbibideo pa kami. Sa Too many.